Medyo konting ulan lang po, kung alam po nila, eh, mas magandang i-cancel na lang po kaysa po nasa school na po yung mga estudyante.
Karaniwan na itong reklamo ng mga magulang sa lokal na pamahalaan na siyang may hurisdiksiyon sa pagsususpinde ng mga klase sa gitna ng pananalasa ng ulang dulot ng bagyo o low pressure area. Para kay Aling Maria Cristina ng Malabon City, dapat sana'y naging maaga pang mga otoridad sa lalong madaling panahon, partikular sa pag-aanunsyo hinggil sa suspensyon ng klase at hindi dapat gawin kapag nasa kani-kanila ng eskwelahan ng mga mag-aaral.
Late na eh, kasi dapat agahan nila, gabi pa lang sinasabi na nila yung pag-anunsyo para yung mga bata hindi naman nakaka, ano, pumapasok, nababasa na.
Kahapon, tanging afternoon classes lamang ang sinuspender sa lungsod ng Malabon at ang desisyon ay pinanindigan na naman ng lokal na pamahalaan sa gitna ng naranasang malakas na buhos ng pagulan noong kinaumagahan.
Hindi naman nagdulot ng baha. Ang naging worry lang namin, baka pagdating ng high tide, biglang umulan ng malakas, mga bandang alas diyes yun. So, ang desisyon, afternoon classes, yung mga lugar na na-monitor namin na may mga baha na, eh, isuspend na. Kaya ganun ang nangyari.
Muling nakararanas ng high tide ang Malabon sa kasalukuyan na may taas na dalawa punto isang metro na nagsimula kanina pang alas diyes ng umaga. Ayon kay Padua, twenty-four seven ang kanilang monitoring sa ganitong mga panahon, lalo't hindi lang bagsak ng ulan ang kanilang pinakikiramdaman kundi ang pagtaas ng tubig na dulot ng high tide. Pero sa kabilang banda, nanawagan ng tagapagsalita sa mga pribadong paaralan sa lungsod na magkaroon din naman ng inisyatibo para iparating sa kanila kung may suspensyon ng klase o wala sa kani-kanilang mga pag-aaring eskwelahan.
Sa amin, hinihingi namin ang kooperasyon nila. Kung kailangan nilang uh, mag-suspend ng klase, lalo sa afternoon classes, kami naman nandito kami sa City Hall, tumawag sila sa amin para malaman namin na sila nag-suspend na para mai-announce natin yan sa radyo at television.
Sa panig naman ng Navotas na bahaing lugar din sa CAMANAVA, sinabi ni Navotas Mayor John Rey Tiangco na kanilang tinotodo ang natatanggap na Calamity Fund para sa flood prevention at nagpaplano pa niya silang magtayo ng dike at mga pumping station. Mula sa dating dalawampu't dalawa, mayroon ng tatlumpu't tatlong pumping stations ngayon ang lungsod ng Navotas.
Ang ginawa natin dyan, um, meron tayong mga dikes na tinayo dun sa ating uh, uh, mga ilog at uh, nadagdagan yung uh, ating bombastic uh, pumping station.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltasar.